May mga lalaki na kahit wala silang ginagawa, kahit hindi sila nagsasalita ng madami, parang may kakaiba sa kanila na hindi makaligtaan ng mga babae. Hindi dahil sa itsura lang o sa yaman, kundi dahil sa paraan ng pagdadala nila ng sarili. Ito yung tinatawag na silent form of seduction. Isang klase ng charm na hindi kailangan ng effort, gestures o grand moves pero ramdam agad ng babae. At dito nagiging interesting kasi maraming lalaki ang naniniwala na para maging seductive, kailangan mong laging may ginagawa, nagpapatawa, nagpapakitang gilas. Yung hindi nila alam minsan, mas malakas ang dating ng isang lalaki kapag marunong siyang gumamit ng presensya at energy niya para magparamdam ng init ng hindi obvious. Ang seduction trick na ito ay parang psychological hack dahil hindi ito nakikita sa panlabas na aksyon, kundi nararamdaman sa vibe. Isipin mo na parang invisible magnet, hindi ito nakikita pero damang-dama ng nasa paligid. Kaya kapag marunong kang mag-project ng ganitong klaseng energy, nagiging natural na, curious at attracted ang babae kahit wala ka namang sinasabi o ginagawa. At dito pumapasok yung totoong power ng isang lalaki, hindi sa paghahabol, kundi sa tahimik na confidence na naglalabas ng signal na ikaw ay isang prize. Ang kagandahan nito, kahit sino pwedeng matutong gamitin ang trick na ito. Hindi ito tungkol sa pagiging macho o pagiging maingay para makuha ang atensyon. Ang totoong seductive power ay nagmumula sa kung paano mo kinokontrol ang sarili mo at kung paano mo pinaparamdam sa babae na hindi mo siya kailangan para makaramdam ng halaga. Sa ganitong paraan, nagiging mas malakas ang dating mo kasi iba ang impact ng isang taong hindi nakadepende sa validation. Ang mga babae, natural na naaakit sa ganitong klase ng presence, yung tipong parang chill lang pero mysterious at hindi mapakali sa loob nila kung bakit ganun ang epekto mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong psychological tricks na magbibigay sa iyo ng ganitong uri ng seductive power. Hindi ito tungkol sa pick-up lines. Hindi rin tungkol sa pagiging overly aggressive. Ito ay tungkol sa pagmaster ng presence, energy, in subtle communication na natural na magpapainit sa babae kahit wala kang gawin. Seduction 1: The Silent Presence Effect. May kakaibang lakas ang isang lalaki na marunong magdala ng presensya niya sa isang lugar. Hindi siya kailangang magsalita ng malakas. Hindi niya kailangang gumawa ng eksena para mapansin, pero ramdam agad ng lahat na andoon siya. Ito ang tinatawag na silent presence effect, yung kapangyarihan ng pagiging calm, composed at in control ng hindi nagmamayabang o nagpapapansin. Sa psychology, may tinatawag na mirror neurons kung saan ang emosyon at energy ng isang tao ay nararamdaman at nadadala ng mga taong nasa paligid niya. Kapag ang isang lalaki ay grounded, relaxed, at hindi nagmamadali sa kilos niya, parang nahahawa ang babae sa ganitong energy. Ang resulta, mas nagiging curious siya kung bakit parang iba ang dating mo kumpara sa mga lalaking palaging maingay at nag-aagawan ng spotlight. Sa isang social setting, Ang lalaki na hindi nagpapakitang gutom sa atensyon ang madalas na nagiging center of gravity at dito nagsisimula ang seductive magic. Ang mga babae ay natural na naa-attract sa ganitong klase ng lalaki dahil hindi niya kailangan ng validation para maramdaman ang halaga niya. Kapag marunong kang tumayo ng may confidence, umupo ng kalmado, at magbigay ng simpleng tingin na hindi pilit, nagiging magnetic ang aura mo. Hindi ito magic trick, ito ay kombinasyon ng body language, controlled breathing, at mastery sa sarili mong energy. Ang simpleng hindi pagkilos ng sobra ay nagbibigay ng signal na ikaw ay nasa taas ng laro. Dahil ang taong hindi nagmamadali ay taong sanay na makuha ang gusto niya nang hindi siya naghahabol. Ang babae sa kabilang banda ay nahuhulog sa misteryo. Sino ka ba at bakit ang tahimik mong presence ay parang may bigat na hindi niya kayang i-ignore? Ito ang klase ng vibe na naglalagay sa kanya sa posisyon na siya mismo ang gustong gumawa ng paraan para mapansin mo rin siya. Kaya kung gusto mong gamitin ang silent presence effect, magsimula ka sa pagmaster ng sarili mong kilos at energy. Huwag mong hayaan na ang katawan mo ay maglabas ng signal ng insecurity. Iwasan ang sobrang galaw. Iwasan ang sobrang salita para lang mapansin. Sa halip, piliin mong maging intentional sa bawat movement. Yung simpleng pagtingin sa isang babae at pananatili ng eye contact ng ilang segundo bago mo dahan-dahang ibaling ang tingin, mas nakakainit kaysa sa daan-daang linya ng pambobola. Tandaan mo, ang totoong seduction ay hindi laging nakikita, pero palaging nararamdaman. Kapag kaya mong ipakita na komportable ka sa katahimikan at confident ka sa sarili mong espasyo, doon mas nagiging irresistible ang presence mo. Sa dulo, hindi na ikaw ang hahabol kundi sila na ang magtataka kung bakit hindi ka nila kayang alisin sa isip nila. Seduction 2, The Unbothered Energy. Isa sa pinaka-deadly na form ng seduction ay ang pagkakaroon ng energy na parang wala kang pakialam kung ikaw ba ay mapansin o hindi. Ito ang tinatawag na unbothered energy, isang tahimik na confidence na hindi umaasa sa validation at hindi kailanman nakikitang desperado. Sa mundo ng attraction, ang pinakamabilis na nakaka-turn off sa babae ay ang lalaking halatang gutom sa atensyon, laging naghahanap ng assurance at tila walang sariling halaga kapag hindi pinapansin. Kapag nag-project ka ng unbothered energy, ipinapakita mong buo ka na bilang lalaki at hindi mo kailangang hingin ng approval ng kahit sino para maramdaman mong sapat ka. Hindi ito nagsisimula ang seduction dahil ang babae ay natural na naakit sa isang lalaking hindi niya kayang kontrolin gamit lang ang pag-withhold ng pansin, para siyang nahaharap sa puzzle na hindi madaling masolusyonan at mas lalo siyang nagiging curious. Ang sikreto dito ay nasa psychology ng scarcity at contrast. Ang taong hindi naghahanap ng validation ay parang rare gem sa isang mundo kung saan halos lahat ay nagko-compete para mapansin. Kapag ikaw ay chill, composed at hindi reactive, lumalabas na mas mataas ang value mo kumpara sa karamihan. Ang babae ay mas nagiging invested dahil nakikita niyang hindi mo siya tinatrato bilang center ng mundo mo. Ikaw mismo ang mundo mo. At siya ang dapat mag-adjust kung gusto niyang maging parte nun. Hindi ibig sabihin na cold ka o rude. Ang ibig sabihin nito, marunong kang magbigay ng presence at attention, pero hindi ka natitinag kapag hindi ito nababalik agad. Kapag ramdam ng babae na hindi mo ikinukulong ang sarili mong emosyonal na halaga sa reaksyon niya, nagkakaroon siya ng kakaibang respeto at sabay na intrigue. Doon pumapasok ang seductive tension. Bakit hindi siya apektado? At bakit lalo akong naakit? Para ma-master ang unbothered energy, kailangan mong maging grounded sa sarili mong goals, lifestyle, at happiness. Hindi mo dapat i-frame ang mundo mo sa paligid ng babae. Dapat maramdaman niya na kahit mawala siya, buo ka pa rin at tuloy ang laro ng buhay mo. Kapag kaya mong tumawa ng mag-isa, mag-enjoy sa mga bagay na ginagawa mo, at magbigay ng presence sa babae nang hindi mo siya kinakabitan ng expectation, doon ka nagiging magnetic. Ang simpleng hindi pagkagat sa bawat bite ng drama o attention-seeking ay mas nakaka-turn on kaysa sa anumang grand gestures. Tandaan, ang mga babae ay hindi naaakit sa lalaking nakikiusap para mahalin sila. Naaakit sila sa lalaking kahit hindi sila hawak ay hindi nawawala ang glow at kumpiyansa. Kapag ipinakita mo ang ganitong energy, hindi ka lang nagiging seductive, nagiging standard ka na hindi niya kayang balewalain. Seduction 3. The Subtle Eye Contact Game. Kung may isang simpleng bagay na kayang magpainit ng babae nang hindi mo kailangan magsalita, ito ay ang mata. Ang mata ang pinakamatinding weapon mo sa laro ng seduction. Dahil dito nanggagaling ang connection na hindi kayang pantayan ng kahit anong linya o salita. Tinatawag itong subtle eye contact, isang klase ng seductive power na hindi kailanman nawawala sa classic psychology of attraction. Kapag marunong kang tumingin ng diretso, hindi sobra-sobra pero may tamang intensity, para kang nagbubukas ng pinto sa isip at damdamin ng babae. Ang simpleng eye contact ay may kakayahang maglabas ng dopamine at oxytocin sa utak, dalawang hormones na responsible sa attraction at bonding. Ibig sabihin, isang tingin lang, kaya mong mag-trigger ng emosyon na hindi niya inaasahan. Hindi ito tungkol sa pagiging creepy o staring contest, ito ay tungkol sa art ng tamang timing at tamang lalim ng tingin. Ang sikreto sa subtle eye contact game ay hindi nakatago sa tagal ng pagtitig, kundi sa intensyon at aura na dala mo habang ginagawa ito.
Kapag marunong kang magbigay ng tingin na may halong misteryo, confidence, at konting hint ng ngiti sa sulok ng labi mo, nagiging explosive ang dating mo sa isip ng babae. Para kang nagsasabi ng libo-libong salita nang hindi gumagalaw ang bibig mo. At dito nagsisimula ang tension, hindi niya alam kung anong meron, pero nararamdaman niya na may spark. Ang ganitong klase ng eye contact ay parang invisible thread na nag-uugnay sa inyo. At madalas, hindi siya mapakali dahil hindi niya kayang pigilan ang kilig at init na nabubuo sa loob niya. Mas lalo siyang nahuhulog dahil sa simpleng tingin, hindi dahil pinilit mo siya, kundi dahil nagawa mong iparamdam na malakas ang presence mo kahit walang salita. Para ma-master ang game na ito, kailangan mong maging mindful sa timing at balance. Huwag mong gawing robotic o mechanical, dapat natural at nakakasabay sa daloy ng usapan. Kapag nag-meet ang mata nyo, panatilihin ito ng ilang segundo, sapat para mag-iwan ng epekto bago ka dahan-dahang mag-shift ng tingin. Ito ang nagiiwan ng impression na confident ka at hindi nahihiya pero hindi ka rin clingy or desperate. Kung idagdag mo pa ito sa tahimik mong presence at unbothered energy, para kang naglalagay ng apoy sa isip ng babae na hindi niya basta-basta mapapawi. Tandaan, ang seduction ay hindi laging nakukuha sa salita o kilos minsan. Sapat na ang simpleng tingin para iparamdam sa kanya na may connection kayong dalawa na hindi niya matatakasan. At sa oras na maramdaman niya yon, hindi na ikaw ang hahabol, kundi siya na ang hindi makakaget over sa'yo. Seduction 4, The Ultimatum Seduction. Sa dulo ng lahat ng laro ng seduction, may isang bagay na mas mabigat pa kaysa sa presence, energy, o eye contact. Ito ang tinatawag na ultimatum seduction. Ang kakayahan mong iparamdam sa babae na ikaw ay hindi kailanman magiging alipin ng desire mo sa kanya. At kung hindi siya makakasabay sa mundo mo, kaya mong magpatuloy ng walang pagdadalawang isip. Ang ultimatum na ito ay hindi sinasabi ng diretso. Ito ay nararamdaman. Kapag marunong kang mag-project ng energy na hindi mo hinahabol ang babae, pero kapag dumating siya sa buhay mo ay mayroong lugar na nakalaan para sa kanya, nagkakaroon ng balanse ng attraction at respeto. Sa psychology, ito ang tinatawag na approach avoidance dynamic, isang klase ng tension kung saan alam niyang gusto ka niya, pero ramdam din niyang maaari ka niyang mawala kapag hindi siya nag-invest. At dito nagsisimula ang tunay na seduction, sa takot niyang mawala ka at sa pagnanais niyang mapanatili ka. Ang ultimatum seduction ay gumagana dahil ipinapakita nitong buo ka bilang lalaki. Hindi ka dependent, hindi ka natitinag, at hindi mo kailanman inilalagay sa kamay ng babae ang halaga mo. Sa bawat interaction, ramdam niya na mayroon kang sariling standards at boundaries, at hindi mo sila ibinababa kahit gaano ka pa niya kagusto. Ito ang nagiging pinaka-powerful na seduction trick dahil ang babae ay hindi lang naakit sa confidence mo, natututo rin siyang irespeto ang presence mo. Kapag nakita niyang hindi mo kayang itapon ang sarili mong dignidad kapalit ng pansamantalang init, mas lalo siyang naaakit. Dahil alam niya Hindi ka basta lalaki na mabibili ng simpleng papuri o katawan. Ikaw ay lalaki na may sariling mundo at kung gusto niyang maging parte nito, siya mismo ang gagawa ng effort. Ang ultimatum ay hindi tungkol sa pagsasabi ng piliin mo ako o hindi. Ito ay tungkol sa pagpaparamdam na kahit hindi siya pumili, ikaw ay tuloy-tuloy at hindi matitinag. Kapag na-master mo ang ultimatum seduction, nagiging malinaw sa babae na wala siyang hawak na lubid sa leeg mo. Sa halip, ikaw ang nagdidikta ng rhythm ng koneksyon ninyo, siya ang nahuhumaling dahil hindi niya alam kung hanggang kailan ka mananatiling nandyan. Ang bawat sandali kasama ka ay nagiging mas mahalaga dahil ramdam niyang hindi ito guaranteed. At ito mismo ang essence ng ultimate seduction. Hindi mo kailangang gawin ang lahat. Sapat na iparamdam na ikaw ay hindi mapipilit at hindi matitinag. Kapag nagawa mong ipakita ito, mas lalo siyang napapaso sa kakaibang init-init ng takot at excitement na baka mawala ka at init ng pagnanasa na mapanatili ka sa buhay niya. Sa huli, hindi mo na kailangan magsalita ng kahit anong linya dahil ang ultimatum na dala ng presence mo ay sapat na para gawin kang pinakainaasam na prize na hindi niya kayang bitawan. Kaya kung napansin mo, lahat ng seduction tricks na ito ay hindi tungkol sa paggawa ng sobrang effort o pagpapakitang gilas. Hindi ito laro ng paramihan ng salita o pa-cute moves. Ang totoong seduction ay nagmumula sa presence, energy, at sa ultimatum na dala mo bilang lalaki na hindi kailanman magpapababa ng halaga niya para lang mapansin. Kapag na-master mo ang silent presence, ang unbothered energy, ang subtle eye contact, at ang ultimatum, nagiging automatic na magnet ang dating mo. Hindi mo kailangang pilitin dahil kusa silang mahuhulog. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para maintindihan ang psychology ng attraction, huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa Cerebral Hacks. Marami pa akong ibabahaging sekreto at strategies na magpapaangat sa laro mo sa love at relationships. Tandaan, hindi mo kailangang maghabol para maging seductive, dapat sila ang kusang lumapit sa'yo.